Ano, meron ba?
Um, kung personal experience ko po siguro sa set ng Nanay Tatay.
Oo, what happened?
Kasi meron pong, um, yung standby area po namin, yung door bumubukas siya kahit walang hangin or anything dun sa bahay na yun.
Mm. Oh.
Pero parang yung mga caretakers po ng house, very normal po yun sa kanila na minsan daw po talaga may gano'n.
Mm.
So parang the fact na very chill no lang silang i-explain yun, parang okey lang naman siguro.
Oo.
Pero medyo natakot po kami nun lalo si Ate Heart talaga, siya yung natakot talaga.
Oo. Mm. Si Heart yung kasama mo sa movie.
Opo.
Papa how did they explain? Ano daw yung mga anong elements yun?
Um, minsan daw po sa labas ng bahay meron daw pong kapre na nakikita sa may mga puno.
Oh, mm.
I'm not sure kung totoo yun, pero sabi po nung babae mabait naman daw po yun, hindi nananakit and I'm like, "May ganun pala talaga?"
Mm. Okey, mm.
Sabi ko, "Totoo kaya yun?"
Oo.
Pero, um, that's kind of creepy po talaga kung iisipin mo.
Mm.
Pero, um, it was a great experience naman to shoot in that house kahit ancestral home siya.
Mm.
Parang medyo may creepy feels talaga, pero it's very exciting po.
Correct. Pero what did they do ay anong ginawa niyo para kunyari mawala nalang sa isip niyo yung nangyari?
Um, I just focus po sa scenes and sa lines ko, reviewing everything na gagawin para sa eksena and not thinking about those creepy things.
Mm.
And hindi naman po ako sobrang matatakutin sa side na yun.
Ah, okey.
Parang mas more on nagugulat po ako kapag kunwari gugulatin ka, parang mas dun po ako.
Mm. Thank you si.